Hello guys, ang ating video ngayon ay magluluto tayo ng saluna. Saluna dito sa mga Arabic. So ayan guys, naglagay na tayo ng mantika. Painitin lang natin. So igisa na natin ang ating bawang. Ayan. Hintayin lang natin na magiging brown siya. Mikos-mikos. Isunod na natin ang ating sibuyas. So ayan, mikos-mikos natin ulit hanggang lumabas ang kanyang aroma. So ayan na guys, isunod na natin ang ating kamatis. Mikos-mikos ulit. So hintayin nating maluto ang ating kamatis. Sandali lang siyang gawin guys. So ayan, isunod na natin ang ating chicken. So ayan, mikos-mikos natin ang ating chicken hanggang magmix na sila lahat at ating pakuluin. So hanggang lumabas ang kanyang sariling tubig. So ayan guys, takpan natin. So ayan, ayan na ulit. Mikos-mikos natin ulit guys. Para yung nasa ibabaw is maluto naman siya. Mapunta naman siya sa ilalim. So ayan. So ayan, hintayin natin guys na ayan na nga yung sabaw niya. Naglabas na yung sabaw niya guys. Tinakpan ko yan siya. Hindi ko na lang pinakita sa inyo. So ayan. Pag tinakpan mo siya, lalo siyang lumalabas yung sarili niyang tubig. So yun ang gusto ko, yung hindi ako maglalagay ng tubig sa umpisa kasi gusto ko palabasin yung sarili niyang uh, katas, katas ng manok. So ayan, naglagay na tayo ng asin. Yung pangpalasa natin at konting vetsin. Paminta. Nasa sa inyo na yan kung ano ang pangtimpla nyo eh. Yung mataas ang panlasa nyo. Kayo nang bahala doon. Kasi ako medyo mataas ang panlasa ko eh. Maalat ako eh.
So, ayan, nag-add ako ng uh, magic. Magic. Magic yung lasa. Pero naglagay pa rin akong konting bitsin. Pero nasa sa inyo pa din yun kasi depende naman sa mga panlasa natin eh. So, ayan, mikos-mikos natin ulit. So, ayan. So, ayan guys, yung pagtatakip ko at saka pagbubukas ng aking niluluto ay hindi ko na pinapakita dahil medyo mahaba-haba na. So, alam nyo naman na yun, yung tatakpan. So, nag-add ako dyan guys ng dahon ng laurel. Alam naman na natin yung pag ano na magtakip tayo para kumulo siya na madali kumulo. Siyempre, di ba? Logic na, di ba? Logic na yun. So, ayan. Hintayin na natin siyang kumulo. So, kumulo-kulo na siya. Ilang minuto na lang is ilagay na natin ang ating mga gulay. So, ayan, mikos natin ulit. Kunting mikos-mikos lang. Kasi luto na naman, luto na yung atong ating manok. Nagkanda buyoy-buyoy man ako, oy. So, ayan. Mikos-mikos. So, ilagay na natin ang ating kunting patatas. Isa lang na patatas nilagay ko. Hiniwa-hiwa ko ng medyo maliit. Tapos, naglagay ako ng upo dyan. Upo yung nilagay ko. So, ayan. Mikos-mikos lang natin. Sa pagluto ng saluna, depende na yan kung ano yung ihalo nyo na gulay. Kasi kanya-kanya naman tayo ng mga uh, panlasa kung anong gusto natin ng gulay, kung anong ano nasa sa atin na yun. Basta akong hinalo ko is patatas at saka uh, upo. Magalang yung hinalo ko ngayon, upo. So ayan, mikos-mikos lang natin guys. Hintayin natin na maluto ng aking gulay. Ayan na ang gulay, luto na. Same as usual, di ko na naman pinakita yung pagtatakip ko at pagbubukas. At ayan, halo-halo.
So, naglagay ako ng dahon ng sibuyas guys. Yung sibuyas ko na yan, dahon ng sibuyas na yan ay tumubo yung sibuyas ko. So, ayan, nagdagdag ako ng lemon. Piniga ko yung lemon at nilagay ko dyan lemon juice. So, ayan, masarap yan guys. Medyo maasim-asim. Pwede rin naman na magdagdag kayo ng kung gusto nyo yung suka. Basta kunti lang, pang-asim lang. Iyan, ready na ang ating saluna, tikim-tikim. So, ayan, yummy, yummy. Ready na ang ating saluna guys. So, konting sabaw-sabaw. Tikim ulit, hindi na kontento. So, ayan. Thank you for watching guys. Ready na.